Okay, ito yung pinick up natin, mga sir, na pinahatak natin doon sa tricycle ni William, ni Kapiling. Ayan. Yan yung gagawin natin kasi hindi umaandar yan, mga sir. At napakahirap kasi dito yan sa probinsya, mga sir. Kapag ganyan yung motor mo at medyo peace out na, mahirap sa pyesa. Mamaya check natin yan, pero meron pa tayong dalawang ginagawa dito na isa to sa mga ano, kung bakit kami umuwi. Yan, dahil naka-schedule kasi ito, mga sir. Yan, dalawa. Dalawa yung ating gagawin, isang Click 150 na magta-top overhaul tayo, magre-replace tayo ng ano, ng black piston piston ring. Tapos ganoon din dito. Iisa lang yung may-ari nito, mga sir. Iisa lang yung may-ari. At same din yung gagawin natin. Magre-replace din tayo ng ano, ng black piston piston ring. Doon standard pa rin yung gagawin natin sa 150. Dito kasi naka bore 59 siya. Naka 59 ngayon, ibabalik natin sa stock. Same pa rin yung ano, yung mga head, yan, stock pa rin, wala naman din ginalaw. Kumbaga block lang talaga yung ano, niya, pinalitan. Kaso nga lang, humina daw yung hatak. Imbis na lumakas yung hatak niya, humina. Ayan. Tapos bukas, ayan, andun na kami sa Maynila bukas kasi babiyahe na kami mamaya. Kaya nirush namin to ngayon. Kailangan namin din tong matapos to ngayon. Bali tatlo to. Ayan. Saka ito. Rush natin ngayon. Tatanggalin muna natin kasi reklamo kasi ng may-ari nito, mga sir, ay malakas na magbawas ng langis. Kaya ayun. Siya na rin kasi yung ano, yung nag-provide ng tools, ay ng ano, ng pyesa niya, mga sir. Bumili na siya ng block set. At ito yung pyesa ni Yamaha, ayan. Chevy Force. Ayan, isang set na yung binili niya, mga sir. Hindi ko lang alam kung original talaga to or ano. Ayan yung mga kit niya. Pinatungan na. Pati yung valve seal, napatungan na. Kaya kung sakali kay kuwan, mga sir, dapat ingatan niyo to. Dapat hindi ito napapatungan ng block kasi mabigat yung block, mga sir. Ito mayuyupi. Pati yung ring, dapat hindi rin niya napapatungan. Ito napatungan. Kaya ibabaw natin. Yan, kompleto na to. Sa Yamaha yan, mga sir. Tapos yung sa block, ayan. Sa Click 150, ayan. Halos ganito na rin yung binigay niya, mga sir.
Kaya kapag ka once na ano, huwag nyo tatanggalin sa pagkaka-plastic dito mga sir, kasi itong block na to mga sir, mayroon siyang plastic. Kung hindi nyo pa din ikakabit kagad, huwag nyo tatanggalin sa plastic kasi pag naanggian to ng ano, or nabasa man lang o napatakan man lang ng tubig, kakalawangin. Lalo kung sa lugar ninyo, medyo malapit sa dagat, ayun, kakalawangin yan. Kaya huwag nyo tatanggalin sa pagka-plastic, lalo-lalo na to, oh. Yan, huwag nyo pagdadanganan to kasi mayuyupi, hindi nyo rin to magagamit. Yan, kumpleto na rin to, pati valve seal hanggang sa piston pin. Ayan, isang set nga. Tapos kapag ka 150 yung gagamitin ninyo or yung motor ninyo, dapat 150 rin dapat yung inyong pisa na bibilhin. Okay, ulit tatanggalin muna natin yung mga ano, papalitan natin. Ayan, tinatanggalan natin yung ano, yung cylinder block mga sir. Ayan, gawa lang kayo ng ganyan, tungtungan, ipatong nyo yung stand, tapos tanggalin nyo yung shock. Ibababa nyo yung makina, yung gulong, para madukot nyo to. Kahit hindi natanggalin yung stand. Ayan, sabay namin itong ano, kinakalas. Yamaha saka Click. Okay, ito na mga sir, tanggalan natin yung cylinder block saka yung cylinder head. Ito yung cylinder head niya mga sir, ah. Kung mapapansin nyo, basang-basa na yung kanyang carbon deposit niya mga sir, ah. Dahilan po yan na nagbabawas na talaga siya ng langis. Yan yung mga isa sa dahilan. Pero kung kulay kalawang to, yun, goods na goods po yun. Tapos ito yung block niya mga sir, ah. Yan, may gasgas na to. Kaya may gasgas na, kaya ang lakas na nang magbawas ng langis. Kaya matik, magpapalit tayo nito. Kasi kung ipaparebore mo din naman yan, medyo gastos ka rin. Tapos lalo kung nasa probinsya ka, mahihirapan ka sa piston. At ito kasi mga sir, nababa na tong motor na to. Simula nung ano, nung pinilit na tinanggal yung center stand, ayun, nabasag yung center stand, pinahinang, kaya kinalas-kalas daw lahat to. Ayan, kaya gagawin natin to, i-regrinding compound natin to, lilinisan natin to, tapos lilihain natin to. Dapat pantay na pantay ito mga sir, ah. Dapat wala kayong makikita mga itim-itim na ganyan para hindi siya prone sa overheating lagi at hindi siya bulwak. Yung block, palit po yan.
Yan, ito na yung ano, pati yung piston mga sir, kasama yan sa papalitan natin. Yan, maingay yung ating background mga sir dahil nasa tabi tayo ng kalsada. Along MacArthur Highway din yan mga sir. Tapos yung compressor natin maingay. At ito na may susunod natin tatanggalin. Pero ang process na to, lilinisan na. Ayan. I-grinding compound na natin yung cylinder head niya. Tapos i-repaste natin yung kanyang face. Siyempre, huwag nyo kakalimutan banlawan mabuti kasi gumamit tayo ng grinding compound dahil napakahirap po yun mga sir. Tapos yung block, ayan, sinasalpak na natin. Ah, ito pala yung block niya. Ayan, isasalpak na natin. Tapos tatanggalin na natin yung ano, yung piston. Tapos ugaliin nyo na maglagay ng basahan dun sa likod ng piston para in case na magkamali tayo ng pagkakatanggal ng ating pin or yung pin lock, hindi siya papasok sa loob. Okay, ayan, salpak na natin yung ring sa piston. Tapos mamaya-maya pakita ko sa inyo yung posisyon ng bawat gap. Kasi dapat ano yan, magkakaiba. Ayan, lagay na natin yung piston, yung ring sa piston, ayan. Dapat dito yung isa, dito sa pocket ng ano, valve pocket ng intake dito. Tapos yung isa naman ng gap dito rin. Tapos yung sa ring naman na gap, sa exhaust valve pocket niya dito rin. Yan. Para maganda-ganda. Tapos syempre, intake, nasa taas pa rin yung intake kapag binabalik natin, pag ganun pa rin yan. Saka lagyan nyo ng langis bago nyo ilagay yung ano, o isalpak yung block. Okay, lagay mo na yung piston pin lock, saka yung pin. Ayan, sinalpak na natin yung bago natin piston. Tapos kapag ka maglalagay kayo ng ano, piston pin lock, lagyan nyo ng basahan para hindi mawala, hindi tumalsik sa loob. Tapos sa Yamaha naman mga sir, ayan, natanggal natin. Dito hindi natin kailangan pang ano, iangat pa yung motor o si ipatungan yung center stand. Hindi natin kailangan kasi mataas yung kanyang ano, ito. Ayan, si Click kasi mga sir, sakto-sakto. Si Yamaha kasi nakataas siya, kaya madukot mo kahit hindi mo napatungan. At ayan. Ayan, kinakarbuhan na natin, tinatanggal na natin. Tapos yan na yung aftermarket niya na ano, na block. Yung piston na yun, laki. Papalitan din natin yan. Sunset na yan. Tapos after natin malinisan or ito, makarbunan, gasolina naman yung babanatan natin, panghuhugas dyan. Kailangan malinisan natin mabuti. Ayan, salpak na natin yung block natin mga sir, pero lagyan nyo ng langis to. Lagyan ng langis. Para yan yung magsisilbing pampadulas niya mga sir kapag once na binabalik natin yung block sa piston.
Ayan, nalagay na natin yung block. Kaso nga lang, nung tinanggal natin itong block niya mga sir, kulang siya ng dowel. Yung tulad nga sabi ko kanina, hindi na tayo yung nauna, nakalasin tong makina niya. Dahil kulang siya ng dowel at ito yung pinaka isa sa importante mga sir para hindi ma-deform at iwas din sa overheat. Yan, kanya yung ilalagay natin kasi ito lang yung mayroon tayong available. Parehas lang din naman to yung laki ng butas niya. Kaya ito yung gagamitin natin. Ayan, naipasok natin yung dowel mga sir. Ayan. Kaya lagi nyo i-double check mga sir na dapat dalawa sa baba yung dowel niya, dalawa din sa taas yung dowel. Huwag nyo pong tatanggalan ng isa dyan, lalo kung ang motor natin gumagamit tayo ng coolant, hindi pwedeng ang isang coolant ay mawala. Isang dowel pala na mawala. Ayan, tapos nalagay na natin. Head na lang yung ating kulang para may salpakan natin dito. Para may balik tayo lahat at matestingan natin itong panda rin. Kaya siguro nagasgasan ng masyado yung kanyang block mga sir kasi kinulang ng ano, kinulang ng isang dowel. Ito na, salpak na natin yung cylinder head, tapos nagpalit din tayo ng valve seal. Tapos yung kanyang valve clearance mga sir, 0.010 mm, tapos 0.024 mm naman sa exhaust. At syempre kailangan nyo i-top dead dyan para pagka once na pinaandar nyo mga sir ay isang pindot mo lang, start na siya agad. Yan, kuha kayo lagi dito sa magneto, unang-una. At dapat yung piston ninyo, dapat nasa taas lagi yan. Tapos dun sa ano, ayan, ginawa ko na rin ng video yan mga sir kung paano mag-top dead. Basta pagka na-top dead nyo siya ng maayos mga sir, ayan, sure ball na sure ball yan. Aandar ka agad dyan. So dating kabit yung water pump assembly natin mga sir. Ayan. Sa water pump natin mga sir, kapag kayo magkasauli, top dead nyo yung water pump dahil mayroong guide yan para hindi kayo malito. At dapat nakatop dead din kayo dito para in case na pinasok nyo siya, hindi nyo na siya kailangan pang pukpukin para purpose nun hindi ma-deform or hindi tumulak yung pinaka-hélice sa loob ng water pump para hindi masira. Baka mamaya magulat kayo, ba't kaya nagli-leak o di kaya bakit kaya ano nag-overheat, dahil dun sa ano pagkaka-install natin medyo hindi maganda, ganon, kaya yun nadadali.
Dito naman tayo sa Yamaha mga sir. Bali nahugasan na natin, ay grinding compound na rin natin at nagpalit na rin tayo ng kanyang valve seal. Tapos i-install na natin yung piston niya. Same din sa ginawa natin dun sa click. Sa click kasi patapos na. Yan, same din sa gagawin natin. Kung ano yung pagkagawa din natin sa click, ganun din dito sa piston o piston ring ng Mio i mga sir. Yun pa rin yung gagawin natin. Ayan, install muna natin, tapos pakita ko sa inyo. Basta tatandaan nyo lang lagi dyan mga sir, kapag once na mag-install kayo, mauuna lagi yung oil ring. Tapos papansin nyo, dalawa yung ating piston ring, itim saka silver. Ayan, tapos sa silver niya man niya, may mga pangalan yan. Ayan, T. Tapos yung sa isa, T1. Yung itim sa gitna po yan, at yung pangalan dapat sa ibabaw. Kanya, sa gitna po yan dito. Tapos yung silver sa taas. Ayan, dapat kayo ito mga sir ha. Mapapansin nyo yung gap. Ayan dito. Sa kabila dito isa. At yung sa oil ring naman, dyan din sa kabila, tapos dito rin sa kabila. Tapos minsan din mga sir, may mga piston na walang mga marker. Pero dito walang nakalagay na N. Pero ang nakalagay sa kanya, parang ganyan lang, parang tuldok lang. Tapos yung steady niya baliktad. Ang una niyong gagawin dyan, magbasehan na lang kayo sa valve pocket niya. Dito. Kapag medyo malaki yung valve pocket niya, matic po yan. Doon po yan sa intake. At kapag maliit, doon po yan sa exhaust. Pag ganyan. Okay, balik mo na. Lagay mo na doon. Tapos maglagay din kayo ng basahan para maiwasan natin yung back jam mga sir. Kasi dadami yung trabaho natin. Kapag ka once na yung lock na yun, yung piston pin lock, tumalsik sa loob, mas marami tayong tatrabahuin kasi hindi natin pwedeng hindi kasi tanggalin yon kapag nalaglag. Baka kasi mamaya kumapit yan dun sa may timing chain natin, mas delikado. At mapuperwisyo pa yung customer natin. Kaya dapat ingatan nyo lang lagi. Dapat di baling matagal, at least sure ball naman tayo sa ating gagawin. Eto, naikapit na rin natin yung piston. Tapos yung radiator naman. At papalitan daw din natin ng kanyang oil saka gear oil. Tapos sasalyan natin na ng coolant. Papaandarin na natin to si Click. Ayan, change your gear oil tayo. Tapos coolant. Gamit pa rin natin yung MPX 4N na Voyager. Ilalagay natin. Magandang langis yan mga sir.
Iba yata yung gear oil niya, sobra itim. Okay, eto, maandar na siya mga sir, ha. Kapag ka once na maglalagay tayo or magsasalin tayo ng coolant, paandarin nyo muna, buhusan nyo muna bago nyo paandarin. Tapos, saka nyo siya lagyan ng coolant uli. Kumbaga, pasisingawin kasi natin yan mga sir, para hindi siya mag-overheat or lumabas yung sign ng overheating. Ayan. Maganda na uli yung kanyang tunog mga sir. Siyempre, after natin siyang gawin, ay ida-diagnose natin siya para mag-match yung TPS to ECU para hindi malakas kumain ng gas. At napaka-importante ma-check din natin yung engine speed niya mga sir. Ayan, magpapalit din tayo ng fuel filter mga sir, ha. Tapos CVT cleaning din pala to. Ayun, maitim na yung kanyang filter. Alagaan nyo rin yung motor nyo mga sir sa filter kasi delikado po yan. Lalo na si Click mga sir ay prone lagi yan sa pagkasira ng pump. Halos karamihan sa ginagawa natin, puro Click yung nagkakaroon ng defective. Lagay na rin natin yung block ni Yamaha na Mio i. At ayan, tinatanggal natin yung dowel kasi napaka-importante yung dowel na mayroon yan. Dahil madideform yung ating block to cylinder head. Tapos gasket. Ayan, salpak natin yung cylinder head. Ayan, tapos yung gasket ha. Okay, salpak na rin natin yung cylinder head nito mga sir ha. Tapos maya maya papandarin na rin natin to. Lagay muna natin yung sprocket cam chain. Si Yamaha mga sir, kahit na mahuli yung sprocket cam chain, okay lang sa kanya. Si Click kasi hindi pwedeng mahuli kasi mahihirapan tayo dahil gawa ng meron siyang kwan pa rito, holder. Okay, ito mga sir, tapos na rin natin si Click 150. Ayan, nakaprepare na yung mga pinalitan niyang pisa. Nako, nagbiblink na yung kanyang gas. Okay, ayan, ganda na.
Ayan, nagpalit tayo ng fuel filter. Tapos nag-CVT cleaning tayo kasi meron siyang lagitik. Kapag binirit mo siya tapos magbababa yung minor RPM, doon mo naririnig yung tak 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 tak, mga ganun. Dahil yan sa slider piece. Ito lang yung kilometer niya mga sir, 29,637 at nababa na yung makina nito dahil sa center stand na nabasag kasi pinahinang niya. Tapos yung Yamaha, ayan, naikabit na rin yung makina niya. Black piston, piston ring, cylinder head, gasket, saka yung ano, tambucho. Ayan, goods na goods na to. Pwede lang kunin ng may-ari nito mga sir. Tapos ayan, papaandarin natin. Tinanggal natin yung tangke mga sir, magpapalit tayo ng filter. Kung hindi pa yata ito nagpapalit. Tapos magsi-CVT cleaning din tayo dito mga sir. Ayan, sobrang dumi ng kanyang CVT mga sir. Kaya lilinisan natin yan. Ayan, ipalit na rin natin yung filter. Ilalagay na rin natin doon. At ibabalik na rin natin yung kanyang upuan. Tapos gagamitin natin ng diagnostic tools. Okay, natapos na rin natin si Click saka si Mio i mga sir. Yan, tapos na rin natin. Ito na rin yung mga pinagtanggalan din natin. Oh. Okay, paano natin? Kaso, wala na, konti na rin gas dito. Okay, maandar na to. Ayan, may ikot na yung gulong. Tapos yung isa, testing natin. Kasi papakuha na rin natin to. Ayan. Dito tayo. Okay, ayan. Parehas ng maandar na. Tapos yung isa naman yung tinotroubleshoot natin. Ayan, yung next kasi matagal lang na-stuck tong mga sir. Ayan, pinagtatanggal na natin. Kasi unang-una, kapag ka once na na-stuck yung isang motor mga sir, i-check nyo lagi dyan, gasolina, kuryente. Eh, yung mga gagalawin nyo. Ito, kung makikita nyo, ayan, may mga sapot-sapot na. Tapos, na-check natin to. Problema lang nito mga sir, kaya hindi nila mapa-under to. Yung ignition coil lang mga sir, yung problema nito. Nasira na yung ignition coil niya.
Okay, testing muna natin. Try mo nga muna. Ayan. Yung ilalagay natin ignition coil niya mga sir ay sa green, sa green, sa green, sa green. Ayan. Pang TMX 155. Kasi itong Suzuki Step, ito pa yung ano, yung noon-noon pa. Na FI siya, pero pwede mo siyang gamitin ng ignition coil ng decarburador. Ayan. Gumamit tayo ng ignition coil. Tapos paano rin mo? Ayan. Okay, ayan, mandar na. Ayan, ignition coil lang yung problema niya. Kasi kapag ganito mga sir, pagka magto-troubleshoot kayo, basic troubleshooting muna para malaman nyo kung ano yung sira. Okay na, patay na. Okay na, i-segregate mo na yan, lagyan mo ng ano, tapos mano mo na yan. Ayan, pagka sa basic troubleshooting mga sir, dapat i-check nyo dyan, kuryente, tapos gasolina. Dahil nga FI to, check nyo pa rin kung sakaling kwan, yung CDI, isa rin yan sa nasisira. Ang gawin nyo, tanggalin nyo sa pagkakasakit, i-test light niyo yung ito. Sana. Yan. Ito. Yung katabi ng orange, i-test light nyo yan. Dapat kapag ka nag-on yung ignition natin or yung susyan natin, doon lang dapat iilaw. Pag pinatay mo yung ignition, dapat mamamatay din yung ilaw ng test light nyo. Kapag once na hindi umilaw yan, matik may problema sa wiring. Tapos isusunod nyo yung puti. Yung puti na may guhit na blue. Dito yan sa ignition. Check nyo rin yan kung good yung wiring niya. Nakadepende rin naman yan sa motor mga sir kung maganda pa yung appearance na talagang totaling hindi naman dinaga. Check nyo na kagad yun yung ignition coil. Yan yung mga dapat nyo i-check. Kaya ito, yan yung gagamitin natin kasi napakahirap kasi yung ano, yung pisa nito mga sir. Kaya conversion na lang tayo. Gagamitin natin pang ano, pang 155. Habang inaano natin ito. Dahil umaandar na, patayin na natin. Dahil tinawagan na rin natin yung may-ari nito mga sir. Isa rin natin na ano, follower, subscriber din yan. Mapapanood nyo rin yung videos natin dyan. Kaya ito nga isusunod natin para wala tayong gagawin kasi babalik na tayo ng Maynila mga sir. Ang maiiwan lang si Kapiling. Kaya yung maiiwan. Yan, pang TMX yung gagamitin natin mga sir. Tapos ito, magiging ground na to. Dudugtong tayo ng ganito. Tapos dyan natin lalagyan na kasi ground na rin naman yan. Tapos pagkakapagin natin hanggang doon sa may kanyang ano, spark plug dahil mahaba naman to. Ayan, nakabit na natin yung ignition coil niya. Tapos kick mo nga. Kickstart mo nga ulit. Okay, ayan, manda na.
Yan, ibig sabihin, ignition coil yung problema nito, kaya babalikan natin. Pero yung battery, papalitan din natin yan para ma-push start or magamit yung push start. Okay, tapos na yun. Yan, dito na tapos yung ating video mga sir sa tatlong motor. Yan, tapos meron pa tayong dalawang dumating din na smash, papalit ng cover at bearing naman yung isa.